Ito yung mga pinamili natin kahapon sa Ultra Mega. Ayan. Hanggang ngayon, diba, hindi ko pa siya <laughs> na-display. Ito naman ay dun sa suki ko na grocery store. Tapos may bumili rin kasi ako dun ng bigas. Kaya bumili na rin ako ng ganyan kasi wala nga sa, kay Ultra Mega ng mga ganyan kahapon. Mas maganda sana kung meron dahil mas mura sa kanila si Mang Juan. Yung mga karamihan ng mga chichirya nila ay mas mura siya compare mo kay suki na grocery store. Ito naman kaninang five thirty p m ay binila naman ako ng bunso kong anak, dalawang tay ng Kopiko Blanca at saka isang case nga ng Coke mismo. Itong Coke mismo nabili siya doon sa bilihan ng mga ice cream. Kaya one hundred ninety-five siya per case. Kasi kung doon sa grocery ng palengke, one hundred ninety lang per case. Ito yung ating Kopiko Blanca nga is one hundred twenty-six point five zero na ang isang tay. Bubuksan lang natin itong box. Ay, papakita ko lang kung ano yung mga napamili natin kahapon kay Ultra Mega. Masarap mamili kay Ultra Mega kasi nga kadalasan marami silang pa-promo. So, ayan yung Alibaba natin. Hindi ko maalala kung five pieces ba ito or six pieces. Itong cheese flavor. Uh, so, six pieces na cheese flavor. Tapos, ito yata yung uh, hot and spicy flavor ay five pieces lang yata ito. First time ko magtinda nito na sixty-one fifty ang isang balot niya. So, para din siyang Fudgee Bar. So, bumili lang ako nito para maiba naman yung ating mga biskwit. Kasi paulit-ulit na lang yung ating mga biskwit sa ating tindahan. So, ito yung laman niya, oh. Para lang siyang Fudgee Bar. Para naman hindi nagsasawa yung ating mga customer sa ating mga paninda. Kaya paminsan-minsan kailangan mag, mag-iba rin tayo ng mga items dito sa ating tindahan. Happy Bar. Cake with butter filling. So, ito pa, ang kagandahan nito, meron tayong nabili ng Kasalupak Extra Hot Chili. Ayan, yung meron siyang papre ng Lucky Me Beef. Ito lang talagang hinabol natin sa ating pagbili nito, pero hindi siya nakasama kasi talaga sa listahan ko. Sayang kasi yung dagdag kita twelve pesos kasi twelve pesos ang bentahan natin kay Lucky Me Beef. Plus bumili ako niyang Lucky Me Beef, five pieces lang nito. Tapos five pieces din itong extra hot chili. five pieces din ng calamansi flavor. five pieces din ng pancit canton original. Ito yung mga maliliit lang. five pieces din ng chili mansi. Yung mga pancit canton kay Ultra Mega is thirteen seventy-five din siya. Same lang ng price kay Suki na grocery store. Meron lang tayo dito mga dilata pero konti lang to. Ito apretada. Isang piraso lang nitong five five two na apretada, tsaka isang piraso ng San Marino Yellow, one hundred fifty grams. Dalawang piraso nitong ay Lucky seven natin, Carne Norte. Meron din pala tayong pancit canton ng sweet and spicy, five pieces din. So, hinay-hinay mo nga muna tayo sa pamimili dahil nga Tagtumal. Kaya tig five pieces lang yung pansit canton na nabili natin. Tapos dito naman sa supot ay meron tayong bago dito ng keratin. Ayan, kasi yung isang suki natin ng keratin ay naghahanap siya ng ibang keratin. So, try ko lang kasi nga ito ay naka uh, buy eleven get one free siya. Sayang. So, cream silk pala ito. So, siguro nagsasawa na siya kay Keratin Gold. Kaya naghahanap naman siya ng iba. Another dagdag kita ng nine pesos kasi nine pesos ang ibebenta. Same price ng ating mga conditioners. Another dagdag kita yung ating cream silk cream. Buy eleven get one free. Dagdag kita nine pesos ulit. At another dagdag kita, meron tayong Downy Passion na mabenta sa ating, sa lahat ng mga Downy natin. Buy six get one free. Dagdag kita ng eight pesos bawat isang tie na ganito. So, dalawang tie ang binili ko. Kaya may dagdag kita ako ng sixteen pesos. At another dagdag kita kay Cream Silk Pink, buy eleven get one free. Dagdag kita ulit tayo ng nine pesos. Another dagdag kita kay Downy Garden Bloom. eight pesos each ang bentahan natin. Kaya dagdag kita ulit tayo ng eight pesos per tie nito. Apat na tie ang binili ko. Kaya may dagdag kita tayo ng thirty-two pesos. O, di ba ang saya-saya? So, update na rin tayo dito sa ating mga lagas na ng mga debote. Wala na tayong ano. So, last na yung nilagay ko dun sa ref na isang piraso ng uh, Red Horse Litro. Ayan. Tapos ito, wala na rin tayo. Walang mabili kanina. Sarado daw ang bilihan dito malapit sa amin. So, try natin magpabili ulit bukas ng Coca-Salo. Sakto lang din naman kasi napakatumal talaga ng mga debote, guys. Kaya talagang luging-lugi tayo sa kuryente. Ultimong yelo, halos hindi natin mapaubos. May mga araw talaga na walang benta talaga sa yelo. Pero sa mga debote, kahit papano pa isa-isa hanggang dalawa, meron tayo nabibenta sa araw-araw. Kaya talagang luging-lugi tayo sa kuryente. So, nagpabili ako ng Kopiko Blanca. Nakalimutan ko magpabili nitong ano, Nissin Ramen, yung creamy seafoods. Yan ang number one na mabenta sa aking mga Nissin Ramen, yung creamy seafoods. So, bukas maaga na naman ako sa grocery ng palengke para bumili nun. Kasi same price lang din naman doon sa suki ko ng grocery store yon. Kaya diyan lang ako bibili, mas malapit. Grabe no, pagdating talaga kay Ultra Mega, panalong panalo talaga sa dagdag kita. Oh, Ultra Mega, beke naman. <laughs> Hindi na tayo makapag-vlog kay Ultra Mega kasi pinagbabawal na nga nila doon yung cellphone. Bawal na mag-video-video, picture, pinagbabawal na talaga nila. Hindi ko alam kung bakit. Ayaw yata nilang sumikat yung kanilang store. <laughs>